Gustuhan nyo naman po ang aking video, ay paki-like and share lamang po, subscribe po ang aking YouTube channel. Ipapakita namin sa inyo kung paano kami magbalag ng aming mga sitaw. Buti na lang hindi na putol-putol itong mga tali nitong talong. Yung baglaki din ni, oh. Ruot mo atan ni. Nalpasan? Ito'y bangir. Ay, ata lang anin, di ba? Iti bubungaman. O, nalpas matoy nan. Oh, tallo pay. Kabit lang dayta na na. Sa tagbubong na, oh. Kikan na ti bubong na. Di pagtalaytayan iti kwa, sitaw. Tanong to no agbunga, ito'y nga to. Kumalatkat isuna. Santo agbunga. Yan si Mister, nagtatali ng tali sa bubong ng gulayan namin. Tingnan natin yung ibang natanggal na tali. Ito, tanggal na naman, no? Oh. Gawa ng hangin na to, oh. Hindi na aso. Tali natin sa taas. Tapos na, hindi pa. Malayo pa. Ilang block pang kawayan, oh. Kala nyo madaling magtali, hindi, mahirap din. Nakakangawit. Oh, tignan ninyo yung mister ko, oh. Nangangawit na yan.
O, ilang block pa? 1, 2, 3, 4, 5 na block na kawayan. Pero dalawang linya pa ang kanyang tatapusin, pero pagpabukas na lang niya. Ta kapariano. Nagbassit ti bunga na, aramid ti kua, todo. Ni, halos naikkatan ti bulbulong. Dati ati nga ika, nagpuskol ti bulong na. Oh, itattan. Nagrasay ti bulong nan. Mais, oh. Nagpangit ti bulbulong dan. Oh, pa kasla iniges, pero ay, adda ti kuana, muna niya atang insekto. Oh. Dapat ati maisprayanan. Lumilim lang ako saglit kasi nakakabasa na itong ulan niya. Si Mister na lang ang naiwan doon at siya na lang ang bahala magtali. Isang linya na lang naman na ang di pa natalian. Oh, tapos dayta ne kanya da kuya at kanya Ate Alma. Ta katarungan. Oh, papaikkan da met ti balag na, tapno kasta madi nga agidda. Ito na lang ang hindi pa nalagyan ng ganitong tali. Ito sa kabila. Nangay, apay nga ita kilo ate niya? Wen. Ito na ngayon ang aming sitaw. Kompleto na yung balag. Pati yung ano niya, yung bubong. Kulang pa ng bubong, wala pa yung tulad nito. Oh, ayan. Yan yung tinatawag na bubong. Oh, dito sa kabila, wala pa pala. Bali, ilang linya pa pala ang walang bubong. Yung bubong, yun yung tali na ilalagay dyan sa taas. Kasi dyan kakalatkat talaga yung mga sitaw. Yan. Thank you for watching.